Alright, uh, good morning. Uh, mabuhay. So, welcome po sa ating Hundred Caves. So, si Hundred Cave po ay isang uh, caving adventure. At dito naman sa ating adventure, meron po tayong dalawang klase ng tour. Ito po ay ang ating regular tour at ang ating extreme tour adventure. Ang pagkakaiba nito, si regular tour po ay uh, forty-five minutes lang para sa ating time tour consuming, ano? At ang ating extreme tour naman ay merong one hour or mahigit ng konti, depende sa performance. At uh, ang kaibahan naman, yung ating uh, regular tour ay tinatawag nating Cave Viewing Adventure sapagkat ito ay simple lang. Meron tayong hagdanan, meron tayong uh, uh, tulay, kasi uh, inayos natin ito para kahit anong edad siya, bata man or may edad, sabihin natin may edad, eh kayang-kaya. Ano po? So yan yung ating regular tour. At uh, pagdating naman sa ating uh, extreme tour adventure, ito naman yung tinatawag naming challenging tour. No? So kung kailangan mo ng adventure talaga, uh, dito ka na sa extreme tour adventure kasi doon ka macha-challenge. Dahil may mga lagusan or passage na maliliit, kumbaga uh, eksakto lang sa mga katawan natin na makakapasok tayo sa entrance ng at uh, passage na ito. So ito ay may mga tinatawag nating uh, uh, short rappel. Kumbaga wala tayong hagdan kasi doon, so lubid ang gagamitin natin pababa. So isa yun sa mga challenge, no? At uh, marami pa. Uh, mahirap lang paliwanag o ikwento. So basta sinasabi ko na kapag yung ating mga bisita ay extreme tour ang kinuha, siguradong sulit ang kanilang ibabayad. Dahil unang-una po, ang entrance po ng ating regular tour at ang entrance po ng ating extreme tour ay iisa. Sa makatuwid, kapag kinuha po natin ng extreme tour, ang dadaanan mo po na entrance ay yung sa regular. At ang dadaanan mo unang-una, yung halfway ng regular tour. So nakapag-regular tour ka na ng kalahati, bago ka makarating sa ating challenge tour adventure, yung ating extreme. Kaya, yun, minsan, at hindi lang minsan, madalas sa mga foreigner natin, sir, yun po yung nirekomenda namin kasi ang ating foreigner mahilig sa challenge. So kapag narinig nila yung extreme, nandun kagad sa isip nila na kaya ko yan. Yung mga ganun eh, foreigner. So kaya uh, nagkaroon tayo ng dalawang tour. Dati kasi is regular tour lang talaga. So nung pinayagan naman ng ating P C S D na pwede nating i-open ng isang tour, which is yung ating challenge tour, yung extreme, ginawa na natin. So dalawa ang ating tour. At ito namang uh, regular tour ay meron tayong entrance fee na five hundred, no? So, meron din tayo sa ating uh, extreme tour naman. Uh, meron naman tayong entrance fee na one thousand. So, magkaiba yung kanilang presyo dahil mas mahaba ang extreme adventure at mas more on uh, challenge. Katulad, hindi katulad nitong ating regular tour. At the same time po, yung ating regular tour, matutuwa na sila dahil andun yung ating mga tinatawag na calcite crystal. Ito pong calcite crystal na ito, makikita nyo kumi.